What's up mga kamodel, Kuya JC once again for today's video. Titingin tayo ng motor, kung ano yung maganda at saka mura. Kung sino yung mga tipid. Tara na, may kakausapin tayo dito mga kamodel. Sir, may tatanong sana ako, hindi sa ako sa iyo ng opinion kung ano yung mga magandang quality at saka hindi. At tulad nitong NMAX, sir, ano ba masasabi mo dito?
Sa NMAX naman, sa power, tsaka sa pang daily use mo, okay naman siya. Aftermarket parts, meron siya. Mga wear and tear na parts, marami kang makikita pyesa dyan. Ang downside lang ng NMAX, medyo malakas siya ng konti sa gas.
Ah, ganun. Ibig sabihin kung mga pyesa-pyesa na kahit saan makakabili siya. Sa Shopee, sa mga ganun.
Makakabili ka niya. Shopee, Lazada, TikTok, kahit saang shop na nasa dito sa Manila, kahit maliit na shop lang yan, may makakita kang pyesa.
Eh yung ADV naman, sir, tulad na itong kulay puti na itong ay, PCX pala.
PCX po yun. PCX.
Tignan mo yung PCX. At tulad na itong PCX, ano ba naman yung quality at saka ano?
Sa PCX naman, sir, kung gusto mo na city driving na sobrang tipid, PCX ang pwede mo.
Sa city driving ito, maganda. Mas tipid siya sa gasolina.
Mas tipid siya, sir. Mag-range siya ng 40 to 45 kilometers per liter. Aftermarket parts naman, so far, meron naman siya. Yung nga lang, ang downside ng PCX, konti lang makikita mong panel compared to NMAX.
Kumbaga nakaset up na siya, tapos wala ka nang gano'ng bibili. Siguro, papalitan lang siguro dito, shock na lang siguro.
Shock na lang, sir, or kung gusto mo, lagyan mo ng accessories na visor or side mirror sa
Unahan. Ah, pwede rin pala siya. Yung katulad nung nilalagay sa NMAX na sa harapan.
Pwede, sir. Tsaka, meron siya naka-ready na bracket dito na tornilyuhan para sa bracket ng top box mo.
Ah, yung pinaka, parang box na kwadrado na ano ba tawag doon?
Top box.
Ah, top box.
Top box.
Ah, ito naman, sir, ito katulad na ito. Itong ADV. Ano ba, sabi dito marami raw magandang ano rito sa ADV na to eh.
Maraming feedback yan, sir. Lalo-lalo kung gusto mo ng city driving, adventure ka, kahit lubak or maputik yung dadaanan mo, pasok sa ADV.
Ah.
Tsaka, kinaganda rin ng ADV natin yung showa shock niya sa likod. Yun ang pinaka maganda sa unit niya.
Ito, halika, tignan natin.
Naka-divisor.
Ito ba yung sinasabi mo di baso, sir? Ito. Ito.
Ayan.
Ah, ganun pala yun.
Tsaka adjustable din yung visor natin, sir. Kung gusto mo ng, kung ayaw mo ng wind drag, sir, pwede siyang yan.
Paano ba, sir? Ah, parang mas maganda yung ating ginagawa. Yung iba nakikita ko, nagsiset din ah.
Tsaka mas,
Yung parang dito rin nilalagay yung ano.
meron din, sir. May mga aftermarket siya na visor na may side mirror sa harapan. Tapos sa panel natin, sir, ito complete details to. Compare sa dalawang unit natin.
Ah.
So nandito yung temperature, voltmeter, trip, kilometers per liter dito.
Ah, kumbaga makikita mo na lahat sa kanya.
Nakikita mo
Pero kung ikaw tatanungin, sir, katulad nito, sa tatlong sinabi ko ng ADV, NMAX, ano mas ano sa'yo? Dahil ikaw yung gumagawa, ikaw yung nagme-maintenance dito, ikaw yung parang may alam dito.
Sa personal, sir, personal ko, mas gusto ko sa ADV.
ADV?
Kasi wala ka nang babaguhin niya, wala ka nang ilalagay na accessories. Compare na lang kung gusto mo ng additional na luggage. Yun lang ang pwede mo ilagay sa kanya. Pero kung nasa sa inyo naman din, kung gusto niyo lagyan ng ibang accessories siya, pwede naman. Tapos, kung gusto niyo naman, sir, na madali na makabili ng pyesa, NMAX na.
NMAX na. Adi, yun ang mga ano nung yung tatlong sa pinili kong nakukonsider na ano motor. Katulad yan, mga kamodel, nakikita nyo naman. Sinabi ni Sir kung ano yung mga ano, kung ano meron sa mga motor na to. Sir, ano ba ulit pangalan?
Erwin po.
Erwin.
Ano po?
Nakita niyo kung ano yung pangalan niya, ha? Ngayon, kung sakaling ano, punta kayo rito sa ano ba address mo?
Motor Trade Abad Santos po, 229 Jose Abad Santos Street, Barangay 224. Tabi lang po ng Sonic.
Okay, hanggang sa muli mga kamodel, tulungan niyo ako kung ano yung maganda para sa inyo na kung ano yung bibilhin ko. Peace!